Woo! Nagpakilala si Mako, idol. Wala ka, grabe, Makong Dimata, mga idol. Makong Dimata inside, Terence Napat outside. Wala ka! Tono! Grabe! So this is first hit, mga idol, para sa atong pro expert, mga idol. Kadaghan din nila, mga idol. Woo! Leading, mga idol. Halaka. Makong Dimata, grabe. Woo! Nagpakilala si Makong, mga idol. Bornok Mangosong. Halaka, grabe, Makong Dimata, mga idol. Woo! Unbelievable, mga idol. Naka-whole shot Makong Dimata, grabe. Grabe si Makong, mga idol, ikaduha. Terence Napat ikaduha, mga idol. Michelin Rivera, Bornok Mangosong, Kimboy Pineda. Woo! Grabe, mga idol, sobrang kapugong si Bornok Mangosong. Grabe si Makong Dimata, nagpakilala talaga, mga idol. Sa pro expert, mga idol, grabe. Grabe, sobrang napakalakas, mga idol, ni Makong Dimata, oh. Followed by Terence Napat. Then ikatulo, Michelin Rivera. Then pangapat, Bornok Mangosong. Then si Abe. Woo! Shout out, mga idol. From Libona, Bukidnon, mga idol, Makong Dimata. Boy Pineda, Stanley Nunez. Number 1. Grabe, oy, pakpakan na yung mga idol, oh. So kung mag-steady, mga idol, grabe. Makaingon gyud ko, mga idol, grabe kakusog ni Makong Dimata. Pero hindi pa natin alam, mga idol. Mahaba-haba pang laban, mga idol. Alam niya ni Bornok Mangosong, mga idol. Dahil talagang professional yan sa Pilipinas, mga idol. Hala ka, grabe nakuha, mga idol, oh. Nakuha si Stanley Nunez. Grabe kusuga, oy. Grabe si Glenn Aguilar, mga idol. Nakuha si Stanley, mga idol. Grabe, oy. Talagang napakalakas gyapon hangtod karon si Glenn Aguilar, mga idol.
Pero si Makong Dimata.
Pero dito tayo, mga idol, grabe ni distansya, mga idol, oh, si Makong Dimata, oh. Grabe, mga idol, oy. Ray Ray Baitin. Then CC Pineda. Then si Starkey. Woo, Makong Dimata. Napakalakas, mga idol.
Grabe oy. First position gyapon, mga idol. Makong Dimata followed by Terence Napat. And then Michelin Rivera, Bornok Mangosong, pangapat lang, mga idol. Elsid Maningo na. <laughs> Elsid Maningo, mga idol, grabe. Yes. From MRT gyapon ang mga idol. MRT, Basic Team. Grabe, napakalakas, mga idol. Woo! Makong Dimata. Triple, mga idol. Grabe, oy. Woo! Malapit na si Bornok, mga idol. Alam ko kukunin yan, mga idol. Hala ka, grabe. Talagang napakalakas ni Makong Dimata. Kanina, mga idol, siya gyapon ang leading. Bumagsak lang si Makong kanina. So first hit pa lang nga battle pa lang ni, mga idol, ha. First hit pa lang ni. Woo! Ayan na, mga idol, ayan na si Bornok Mangosong. Nakasunod na kami sila Rivera. Ano mang oras, mga idol. Aatake yan, mga idol. Pero alam ko malakas yan si Michelin, mga idol. Hindi yan bibigay, mga idol. Woo! Grabe, oy! Malaga! Talagang napakalakas, mga idol. Pero ngayon pa lang, mga idol, ngayon ko nakikita, mga idol, si Makong Dimata. Nag-lead sa expert, sa pro expert, mga idol. Grabe, idol. Iba na talaga sa pagbabalik ni Makong, mga idol. Mas lalong lumalakas, mga idol.
Pero Teres dapat nakaduol sa Makong.
Nagkadool, nagkalayo. Dili, nagkalayo, nagkalayo. Nagkalayo si Bornok Mangosong. Malapit na. Woo! Palaka! Pakpakanay na, mga idol. Ang top rider sa Pilipinas, mga idol. Halaka, Makong Dimata, malapit na si Terence Napat, mga idol. Malapit na. Bornok Mangosong, malapit na kami Chilin.
Malapit na.
Ayan na! Woo! Malapit na! One on one, mga idol. Halaka! Woo! Halaka! Ang gandang laban na ipinakita, mga idol. Grabe, oy. Woo! Sigawan na! Inside by Bornok Mangosong. Halaka! Hindi nakuha, mga idol, hindi nakuha. Mautak talaga si Bornski, mga idol. Grabe talaga.
Hindi kaya undangan kung di nyo kaya maapsan.
Malakas pareho yan, mga idol. Malakas, mga idol. Grabe oh. Ito ang magandang laban, mga idol.
Nagkadulo ko, gwapo.
Magandang laban sa motor race, mga idol. Halaga. Woo! Dito lang yan sa Wao, mga idol. Napakagandang laban, mga idol. So first set pa lang to, mga idol ha. Grabe ang bakbakanay.
Si Mitchell Rivera. Ala. Kuya lang. Kaupat na
Sigawan lahat, mga idol. Hala ka, grabe oy.
Mga tao.
Makong Dimata. Bakbakanay silang Teres Napat. Kuha na! Woo!
Ala, makong gyapon na naguna.
Hala ka! Grabe si Teres Napat, mga idol.
Wala pa white flag. Wala pa.
Mahaba-haba pang labanan, mga idol. Hala ka, grabe talagang bakbakanay, mga idol.
Apit na jud.
Woo! Bakbakanay, mga idol, ang upat. Grabe, sobrang gandang labanan, mga idol. Grabe. Grabe ka power si Makong karon, mga idol.
Nagkainit na.
Wala gyud tugutin ni Makong, mga idol, nga masun makuha, mga idol. Tuwa na. Makong Dimata inside, Teres Napat outside. Wala ka. Tuwa na. Woo! Grabe. Overjump na po si Nag-overjump na po mga idol. Si Teres Napat. Hala ka.
Gamay na lang yun. Nakuha na ni Teres Napat.
Gamitin mo na ang pass block, mga idol. <laughs> Woo! Tuwa na, gipas block na. Grabe. Marunong talaga sa pass blocking, mga idol. Makong Dimata. Automatic fourth position, mga idol. Grabe talaga. Halaga, Bornok Mangosong.
Oh, Bornok Mangosong. Third. Third na si Bornok.
Sigawan, sigawan lahat. Halaga. Woo! Sayang si Teres Napat, mga idol. At si Michelin. Nilatay si Michelin sa daplin, mga idol. Mong nakuha ni Bornok.
Ura, Teres Napat.
Grabe, Bornok Mangosong. Alam ko malakas yan, mga idol. Inside by Bornok Mangosong. Di pass block, mga idol. Woo! Grabe, sigawan lahat. Woo! Pakpakanay, grabe. Dito lang yan sa Waom, Lanao del Sur, mga idol, grabe. Purot-purot among tingog sa singgit, mga idol, grabe yun ay. Woo! Nag-enjoy lahat, mga idol, ang mga tao.
White flag. White flag na.
White flag last lap, mga idol, grabe oy.
Nakuha mga idol. Balik.
Iba talaga si Bornski, mga idol, pang-apat lang ang posisyon. Pero tingnan mo ngayon. Nag-lead na, mga idol, grabe oy. Woo! Makong Dimata, pang-apat lang, mga idol.
Pero karon nagkambyo ang posisyon.
Iba talaga, mga idol, ang The King, mga idol.
Kaniya ikapat lang si Bornok, pero karon nagkana ang first. Grabe Bornok si Bay. Nakuha
The King, the Warrior, and the Hunters, mga idol, grabe.
Nagsunod.
Bakbakanay. Woo!
Wala na siya nakuha ni Terence Bay. Grabe Bornok Mangosong. Muli ang gwapo kay Nadula. Basta maulahin si Bornok Mangosong, gwapo kay Nadula.
Grabe. Binigyan ng magandang laban, mga idol, ni Bornok Mangosong ang kalaban, mga idol. Hala ka.
Sure na si Bornok Mangosong. First si Bornok.
Panalo, mga idol, para sa first set Expert Pro. Bornok Mangosong, Terence Napat, Michelin Rivera. And then Makong Dimata.
Kaya nga di Makong Dimata oy.
Sayang na sayang yun. Elsid Maningo pangapat.
So sayang nga oy. So mo to ang expert. Pro expert.
Dayon Jimboy Pineda.
Salamat, salamat sa inyong pagtanaw.
Ang atong pangapat, panglima.
Second to the last, Charlene Nuneza.
Then GC Pineda.
Pumisinakit.
Ay, mga lappers dito sila. Ora di ay si Kuan day. Glenn Aguilar ang ato ang panglima. Panganim, Ray Ray Baitit.
Wala na ito, final, final, final. Walo.
So, salamat sa pag-watch, mga idol. So, mga pato ang first hit, mga idol.